Uh, Positive Day, Gilibers. This is Doctor Gigi Sunga from icanchange Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilibers natin. And it's the first time ko tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan. Doc Gigi Sunga. Alright, uh, so January to ngayon. Uh, Happy New Year pa rin sa lahat ng mga Gilibers natin. Uh, nandito tayo sa Precision Smile Dental Clinic. So, time to check our teeth. <laughs> So, ano, uh, check muna ng mga ano natin, uh, mga ngipin, no? Check up tayo. Alright? So, pero, kanina bago kami umalis ng friend ko, uh, nanood siyempre tayo ng YouTube, but uh, ang dami palang topic about uh, bakit maraming mahirap ang lalong mahirap at mayaman naman ay lalong yumayaman, di ba? Uh, simple lang ang dahilan, na-realize ko lang kanina when I shoot my one of my vlogs today, na-realize ko, isa lang naman talaga yung dahilan bakit ang mahirap lalong nahihirapan at ang mayaman naman lalong yumayaman. Pero isa lang muna ang gusto kong uh, gusto kong anuin ngayon, uh, discuss yung mahirap na lalong umihirap. Alam niyo, isa lang dahilan. I just realized. And I'm sure, hindi ko alam kung mag-agree kayo. Kasi ang dami nila sinasabing dahilan eh. Negative mindset, poor mindset, poor mentality, uh, uh, ayaw baguhin ng mga ano, pag-iisip, di ba? Hindi hindi open-minded, ganon, uh, negative thinkers. So, ang dami natin sinasabi tungkol sa mahihirap. Wherein, isa lang naman talagang dahilan ba't sila naghihirap. Ito ang dahilan, okay? Ito lang ang dahilan. Ang dahilan why poor are getting poorer, okay? For this one thing, because hindi sila nag-i-increase ng kanilang income, pero nag-i-increase sila ng expenses nila. Got it? Hindi nila dinadagdagan ang income nila. Ang dinadagdagan nila yung gastos. So parang ganito yan eh. So ito yung input, pero ang daming out, palabas. Ito lang yung papasok. Let's say, uh, fifteen thousand for how many years? fifteen thousand lang ang kita nila. Hindi sila nagdadagdag. Hindi nila naiisip na magkaroon ng side job. Hindi nila naiisip na magkaroon ng maliit na negosyo. Hindi nila naiisip na magkaroon ng uh, small uh, or little investment or regular, ordinary investment. Hindi na nga yung long term ay ano eh, yung high-end inv- investment. By the way, sa mga gusto ng high-end investment, I'm doing online coaching. So message mo ko sa aking F B page, Doctor Gigi Sunga, F B account Gigi Sunga, or call me zero nine three nine, five two five four three one one. Okay, naisingit lang po yun. Coaching, okay? Uh, and even business, yung gusto magpatulong on how to get more clients. So, I'm doing coaching, okay? Alright, so yun yung nangyayari sa kanila. Hindi sila nag-i-increase ng income nila. Nananatili din sila dun sa pagiging uh, ano, empleyado sila na kumikita ng fifteen thousand hanggang sa mag-retire sila, yun na. Nadadagdagan lang yun pag, di ba, may mga step increment na tinatawag eh. Okay, so something like that. And the worst is, the worst, hindi na sila nagdadagdag ng income. Ang ginagawa pa nila, dinadagdagan nila expenses nila. So, bili sila ng mga Flat screen T V na mas malaki, bili ng mas malaking ref, bili ng mas malaking upuan, bili ng cellphone ng anak. Uh, ang dami. So, sa, hanggang sa wala na talaga, naging mas mahirap na mahirap na sila ngayon. Okay? Because they did not increase their income. That's the ultimate reason. Okay? So guys, if you know someone, somebody, or at this point in time, naisip mo pa rin na, Doc G, mahirap pa rin ako sa paningin ko, baka you're doing the same thing. Hindi ka nag-a-add ng income mo. So, ang gawin mo ngayon two thousand nineteen, you just add an additional income. Mag-add ka ng income. Anong income? Yung paano ka magkakaroon ng additional income? Napakadami, di ba? Again, I'm doing online coaching. Pwede kitang i-coach on, uh, paano ba madagdagan income mo. So, pwede mong gamitin skills mo. Tulungan kita how, uh, gift mo, potentials mo, and tulungan din kita na, you know, uh, magkaroon ng mga small investment, small business, so para magkaroon ng side job, okay? Do not stay poor this two thousand nineteen, okay? Increase your income. How? I can help you. Alright? So, please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit O F W dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go.